Hello mga boss, maayong gabi sa atong tanan, maayong adlaw, maayong buntag kung asa mo mga boss na tanaw sa atoang video karon. So welcome na pud no sa atoang F B page, sa atoang YouTube channel. Advance update na mga boss no para January twelve, twenty twenty-four. So good luck mga boss no sa mga number nga akong ipanghatag sa inyo karon. Masin na mo'y maganahan mga boss no. Medyo daghan ni atong number tanawon tungod kay ato man guni siyang gitibuok gyud mga boss na. Pero sa kada draws maghatag ra kog tag duha ka combination sa inyo ha, basin ganahan mo. Dayon mao po ni ang resulta ni mga boss no gina sa whole draw. Natay nine nine zero nine four one ang ato ang panggabi pod slide gyapon ta, so three, three draws mga boss no nga slide. Dayon congratulations din no sa ato ang calendar guide nga dikit sa pizza katong mga mahiligon og anggol-anggol, compute-compute kay kanang five two one mga boss no naa na dito. So good luck no katong mga naka-angle, naka-compute. Okay? So don't forget to share mga boss no sa ato ang video, basin ganahan mo og share. So dako na gyud kay tabang mga boss no ang inyong pag-share. So akong ipahibalo sa inyo ha nga uh, dili ta diri mangayo mga boss no og kwarta. Wala tay GCash GCash diri. Pero naay nag-send sa ko og GCash kay nakadaog siya, nang share siya. Pero dili bot pasabot nga nagpadungog-dungog ko nga abi kay nakadaog mo mangayo ko sa inyo ha. So kato lang ako lang gi-acknowledge mga boss ba nga iyang gihatag. Okay? So mo din atong pairings no, upat ra ka buok mga boss no ang pairings nato para ugma tungod kay doble man ang resulta. So medyo gamay-gamay ra ni siya. Gamay-gamay ra sad ang combination nga akong ihatag sa inyo ha karon. Okay? So nibalik na diay among S T L ri mga boss no sa Cagayan de Oro. So mag-share-share na po ko sa inyo hag mga hot number din eh. Kana bitaw ang ginatay-an na bitaw mga boss nga dinagko. Ingana man gud ko sa una basag na mo taya dinhi sa balay kanang dinagko. Ako dayong i-post, depende na dayon kung naay mo sabay. Okay? So daghang pang mintik ana sa una nakadaog gyapon sila. So basin makasuroy mo diri sa balay, makapatad mo. Ah, sabay-sabay ra pud ta mga boss no sa inyo mga number. So mao po dinhi ato ang ano sa ato ang resulta nga nine nine one natay guide nga five six pamaris na to mga boss no three four. So pasensya karon pa ako na istorya. Tapos natay pairings nga five three, five four, six three and six four. Then naa po ko'y mga combination nga gibutang sa kilid kanang color yellow, basin ganahan mo ana. So sa atong mga pairings mga boss no, pwede ni siya sa lasto. So mga bagong viewers nato no, take note, uh, karon pa lang nakakita sa ato ang video. Huwag kayong mag-alala mga boss no kung maraming numbers kasi yan po ay guide lang. So kaning upat ka combination nga inyong nakita based lang ni siya sa mga pairings nato og resulta. So this is not our uh, final na mga numbers. So maghatag og final numbers unya mga boss no, tag kada draws ra po kani siya, based ra ni siya sa atong pairings. So pili ka sa pairings niya kung nakay naganahan.
Na uh, budugangi isa ka number for three numbers combination, or kung wala kay mahuna-hunaan na ako'y mga number diya ang gibutang kanang color yellow, testingi lang na og na kay maganahan ana. So good luck, hopefully magawas ang number. Na ako'y hold draw mga boss no nga three one six, testingin na ninyo. Okay, so good luck sa three one six nga atong ihatag. So selected combis mga boss no nga nakabase sa pairings, upat ka buok natay five three six sa five three, five four, five four nine. Kani five four nine mga boss no, ato na ni siyang ibalik-balik. Uh, six three nine sa ato ang six three. Alright. Tapos six four din mga boss no sa ato ang six four nine. So sa mga mahilig og selected combis, mga combination, so mao po ni siya mga boss no ang atuang mga uh, ihatag sa inyo. So testingi lang ni ninyo mga boss and good luck. Dayon na po tayo mga guide mga boss po. Uh, tan-awa ninyo to ang mga guide kay usually gyud especially sa S T L wala tay guide. So in general na ni siya mga boss no. So sa calendar guide nga dikit sa petsa para sa January twelve, twenty twenty-two. So kana nakalingin sa tunga nga dos, mao na siya ang petsa para ugma advance. So kato mga mahiligon og eskalera sa calendar guide natay one two three. Okay? So sa doble pod sa calendar guide natay five eight og eight five kanang sa wala nga side sa inyong screen. Tapos sa left, uh, right side natay nine six og six nine. So mao na siya ang mga pangdoble mga boss no, eight eight five, uh, five eight eight, uh, five five eight, uh, six six nine or nine nine six. So kanang six six nine og nine nine six mga boss no, bantayanan na siya nga number pod. So testingilan na ninyo. So good luck no sa ato ang calendar guide nga dikit sa petsa, mga mahiligon og anggol-anggol, compute-compute, palabad sa ulo, calendar guide nga dikit sa petsa, whole day, Swertres and S T L. Alright. So good luck ani mga boss no, pakikopya na lang sa ato ang calendar guide. Kay nindot gyapon kini atong calendar guide mga boss no. Pares ka ganina nakuha na to ang five two one. So pang depensa sa petsa mga boss no, kato nga number nga gi-flash nako sa screen. Testingi lang to ninyo. Mas maayo gyud na natay depensa sa petsa mga boss kay usahay makalimot na ta sa mga petsa. At least mao to'y mga possible guide na to depensa sa petsa. Nag triple one lang pud ko mga boss ha. Kay nag nine nine zero ra ba. So best na ko pang alas dos na ko six nine zero target rumble, basin ganahan mo na. So first number na to pang alas dos. Aside sa guide pod nato mga boss no, katong in general na ako'y pang alas dos ra gyud nga guide nga nine og two. So nato mga combination to. Second number na to mga boss no para sa kwan alas dos na ako'y nine six three. Yan po.
So target rumble, basin ganahan mo na, testingin na ninyo mga boss no. So good luck sa ato ang duha ka kombinasyon nga pang alas dos. Dayon kana mga hold draw W D mga boss, mga number ay mo kabalaka ana kay gikan ra pud na sa alas dos, alas singko ug alas nuwebe. Kumbaga sa tagduha ka number nga akong ihatag sa inyo sa alas dos, alas singko ug alas nuwebe, ato siyang gipangkuhaan og pinaka best nato nga number. Pa-sure six nine zero, pwede ka mo kag isa ka number dana, idugang nimo sa ato ang mga pairings katong upat ka buok kung na kay napilian. So pwede ka mo pili di mga boss no, six, nine or zero, fill in the box one, box two, zero. Eskalera ang ato ang fill in the box mga boss no. Sulod sa box kita magbutang o ma-predict sa isa ka number. So pwede po kay nang one two zero na tayan mga boss no. Para ugma, especially sa alas nuwebe or i-hold draw na to mga boss no ang uh, one two zero. Right. So good luck sa ato ang uh, one two zero nga fill in the box sa ato ang pa-sure nga six nine zero. So proceed ta mga boss no para sa tong alas singko. Naa pod koy duha ka combination nga ihatag sa inyo ha pang alas singko. Testingin lang po ninyo. So migawas naman ang one four three mga boss no, mag three one six na pud ta. Ato ning testingan. Okay. So kaning three one six mga boss no, okay ni siya sa alas dos og alas singko. Okay. Alas dos og alas singko kani nga number three one six, pero kaning sa alas dos na to nag nine six three ko. So duha ni siya ka combination. Ang isa ni mga boss no eskalera sa ato ang alas singko na koy four two three. Okay. Tapos ang ako ang pang alas nuwebe mga boss ang ihatag sa inyo ha. Naa pod koy duha ka buok. Ang uban ani gikan pod sa ato ang hold draw nga mga number. So natay six nine zero nga hold draw. Tapos ang pang alas nuwebe nato advance nga pwede mo usab depende sa resulta sa alas singko na koy two zero one. Okay. Ug siyempre mga boss no, naa pod koy uh, six nine zero target rumble. So salamat sa inyong pagtanaw. Good luck. God bless and.